Wala pala dito. Tanga. Ako nilagay. Hindi dito. Wala din. Wala. Ito pala. Nandito. <clears throat> Papalitan natin yung P D. Papalitan natin yun. Hindi siya waterproof. Masisira lang. Ito na lang ipapalit natin. Ito sure ako waterproof. Kaya lang, kailangan mo pa ng adapter. Which is meron naman tayo nun. Nasaan na yun? Dito lang yun. Dito ointment to. Wala dyan. Baka nandito. Ito. P D din naman siya. Type C. Ang output niya ay twelve to twenty-four volts. nine volts. Di ba? Ah, input pala yan. Ang output, twelve volts nga, two point five amps. Ito na lang. At least ito, matatanggal natin. Yung P D kasi, nababasa ng ulan. Ito, saksak mo lang. Hup, okay na, di ba? Pwede mo hugutin. Tsaka, lalagyan ko to ng butas dito. Para pagka naipon yung tubig, dito, dito, bubutasin natin. Para hindi mag-ipon ng tubig kasi wala siyang butas, oh. Ah, pwede pala dito sa baba. Bubutasin natin. So, ayan. Tanggalin muna natin ulit ito. Wait lang.
<clears throat> Ito siya. Ito. Madali naman siyang palitan kasi meron na yung negative at positive. So parehas lang naman ng puwet yun. Parehas lang ng puwet. Kaya lang, sana yung butas parehas din. Pero feeling ko parehas naman. Ang ano lang ay bubutasan natin tong puwet nito. Grinder na lang siguro. Grinder. Para yung tubig lumabas. Mamaya bubutasan ko, wait lang. Pero tatanggalin muna natin to. Ang positive ko dito itong puti. Ito negative. Ayan o, positive. Yung puti. Negative yung... Ta, tatanggalin ko muna ang tigas eh. Yan, butas na oh. Grinder lang. Yun oh, butas. Para may tuluan ng tubig. Ewan ko ba sino gumawa nito, di nilagyan ng butas. Pakasimpleng testing natin. So, ito daw si positive. Ito si negative. Tapos, teka, kukunin ko muna yung charger ko doon. Wait lang. So, ito na. Testing natin. Saksak natin dito. Tingnan natin kung magcha-charge. Yun, charging. Diba? Charging. Very good din naman pala. Mas okay pa to. Ah, may ilaw pala to pag nakasaksak na ganyan. Pag hinugot to, okay na. Sige, pwede na yan. Sige, babalik muna natin lahat to. Goods na yan. Balik na natin lahat. Yan. Mas sealed ngayon to. Mas maganda yung seal nito kaysa doon sa isa. Effective. Tapos, magpapalit tayo ng malaking disc pang X R M Trinity. Mas malaki siya. Waiting na lang tayo sa bracket. Nissin kasi ito yun. Hintayin natin yung bracket. Yan muna.